So, ito po yung galis po mga boss. Papakita ko sa inyo. Ayan. Galis or galis. Ayan. Ito po mga boss. So hindi na po ito masyadong malala po mga boss. Kung kita nyo naman yung ano, namumula na siya. Ayan. So bigay na po tayo ng ivermectin po mga boss pag may ganito. Tapos bigay tayo ng ah uh, amoxicillin. Ayan. Tapos bigyan, lagyan natin ng Convinex. So ito na po yung guys. Update muna tayo sa aking inahin, no. So ito po yung ginagawa ko. Ayan. So bali two months na po ito na buntis. Tsaka meron po akong isang inahin doon na may uh, mga biik. So magpurga po tayo ngayon mga boss.
Limpyo ka?
Purga po tayo ng, ang gagamitin ko pong pamurga po mga boss ay syempre yung injectable um, ivermectin. Yan. Ito yung aking mga biik na pupurgahin. So magpurga po tayo ng uh, ivermectin po mga boss. Kasi yung ivermectin po mga boss ay magaling po siyang gamitin. Uh, maganda po siyang gamitin kasi mga marami po siyang dala na nakukuha po mga boss. Tulad na po mga internal parasites at saka external parasites. Yun po yung uh, kagandahan ng ating ivermectin po mga boss. Tsaka hindi lang po ivermectin yung isasabay ko mga boss. Pwede rin po kayo magsabay ng uh, B-complex po mga boss. Ayan. So tansyahin lang po natin yung injectable mga boss ano, ng dosage po. Uh, magdepende po kasi yun sa body weight ng ating inahin uh, o mga alagang baboy o mga biik. Ayan. Saka may ano din po mga boss ano. Uh, may dalawa po akong biik na may uh, skin disease. Ayan. So bibigyan ko po yan ng uh, pamurga tamang-tama, ivermectin, at saka magbigay po ako ng uh, amoxicillin. Ayan. Kasi yung amoxicillin po mga boss ay maganda po yun sa uh, yung may sugat na na uh, skin po mga boss. So maganda po yung uh, amoxicillin at saka yung penicillin. Ayan. So ayun mga boss. So ito yung ginagamit ko, no. Ang uh, amoxicillin.
Ayan. Bigay tayo para ano, uh, madali pong ma kuan yung mga sugat po mga boss ng ating mga biik. Tapos follow up po tayo ito ng Convinex one spray. Ayan. So nagbigay na tayo kahapon ng ivermectin, no, para sa mga galis po mga boss. Ayan. Tara. Oh, kita.
Ano man?
Hold, hold. Balik. So ayun, pagkatapos natin mag-inject mga boss, bigyan natin ng Convinex.
Lagyan natin. Lagyan.
Lagyan natin ng Convinex.
Lagyan.
So ito po yung galis po mga boss. Papakita ko sa inyo. Ayan. Galis or galis. Ayan. Ito po mga boss. So hindi na po ito masyadong malala po mga boss. Kung kita nyo naman yung ano, namumula na siya. Ayan. So bigyan na po tayo ng ivermectin po mga boss pag may ganito. Tapos bigay tayo ng ah uh, amoxicillin. Ayan. Tapos bigyan, lagyan natin ng Convinex. Ayun mga boss, tapos na ba akong mag-inject, ano? So Ayan, dumididi na sila. Yung iba nandun sa kabila naman. Ayan. Meron tayong black or brown black Durocs. Ayan. Bale, yung ating pong inahin po mga boss ay lahing Landrace tsaka Durocs po yan mga boss. Ano po yung aking share po mga boss ano, sa aking mga biik, sa aking mga inahin. Uh, dapat po talaga minsan ay mag-research din po tayo kung anong mga klase mga sakit yung dadapo sa ating mga alaga. At kung bago ka pa lang sa video na ito ay huwag kalimutang mag-subscribe, like, comment at click nyo na rin po yung notification bell mga boss para magiging updated po kayo sa bagong upload natin ng mga videos. Salamat mga boss!